Naabutan mo ba ang panahon na simple lang ang laro pero sobrang ang saya? Bago pa nauso ang smartphones at online games, iba ang level ng kasiyahan ng mga batang nineties. Sa kalsada, sa loob ng bahay, o kahit sa isang handheld device. Nandyan ang mga larong hindi na halos kilala ng kabataan ngayon. Balikan natin ang ilan sa mga classic nineties games na unti-unting nawawala sa uso. Number one. Tamagotchi. Ang Tamagotchi ay isang virtual pet na kasya sa bulsa. Gawa ng Japanese company na Bandai, ito ay maliit na handheld device na may screen at tatlong buttons. Anong ginagawa dito? Pinapanganak ang pet tapos ikaw ang bahala magpalaki. Papakainin, papaliguan, lilinisin ang dumi, papalaruin at papatulugin. Pero kung pababayaan mo sila, ay mamamatay sila. two. Brick Game. Isang handheld game console na may simpleng black and white L C D screen. Pinakasikat dito ang Tetris, Tank Battle at Racing. Mura lang ito dati sa palengke pero nakakaubos ng oras sa sobrang saya. three. Family Computer. T V-based gaming console na karaniwang kulay pula at puti. May cartridges na nine hundred ninety-nine in one pero paulit-ulit lang ang games. Ilan sa mga iconic games dito, Ice Climber, umakyat sa yelo habang iniiwasan ang mga halimaw. Adventure Island, laruin si Master Higgins habang nag-iipon ng prutas at lumalaban sa mga hayop. Kung Fu, simpleng side-scroller na puro suntok at sipa. Mappy, pulis na daga na nanghuhuli ng magnanakaw na pusa. Circus Charlie, akrobatikong laro sa circus. May lion jump, firings at iba pa. Excite Bike, motocross racing game na may sariling level editor. four. Game and Watch. Maliit na handheld L C D game ng Nintendo. Isa lang ang game sa bawat unit, pero sobrang challenging. Halimbawa, yung sa chef game, kailangan mong saluhin ang mga lumilipad na pagkain gamit ang kawali. five. Shatong. Traditional Pinoy game na parang baseball. Gamit ang dalawang piraso ng kahoy, papaulanan mo ng palo ang maliit na stick para mapalayo. May scoring, depende kung gaano kalayo to tumalsik. six. Maliliit na karton na may print ng anime, action movies o superheroes. Pogs. Bilog na karton na may design, kadalasang anime, cartoons o characters. Ginagamit ng slammer para mas makapal at para itumba ang pogs ng kalaban. Parang teks pero level up. eight. Luksong baka o luksong tinik.
Ito ay pampalakas ng binti. Sa luksong baka, kailangan tumalon sa katawan ng nakayukong baka. Sa luksong tinik naman, paramihan ng paa na itataas habang niluluksuhan. nine. Sungka, wooden board game na may pitong butas kada side at dalawang bahay. Gamit ang shells o bato, iikot mo ang laman ng mga butas para makaipon ng pinakamarami sa bahay mo. Ito ay strategic at pangmatagalang laro. ten. Chinese Garter. Ito ay gawa sa goma na hinihila ng dalawang tao habang nilulundag ng isa. Habang tumatagal, tumataas ang level. Mula tuhod, bewang, leeg hanggang ulo. Parang flexibility challenge ito. eleven. Piko. Ginagamitan ng chalk at bato. Guguhit ka ng mga kahon sa lupa at lulundagan ito gamit ang isang paa habang kinukuha ang bato. Balance at tiyaga ang puhunan. twelve. Jackstone. May pieces na plastic jacks at isang maliit na goma o bola. Iba't ibang round na may kasamang salo at hagis ang kailangang tapusin. Kung hindi mo nasalo ang bola, out ka. thirteen. Pick up sticks. May bundle ng makukulay na sticks. Ibubuhos ito sa mesa tapos pipiliin isa-isa na hindi gagalawin ang ibang sticks. Kailangan steady ang kamay. fourteen. Paper dolls or cut-out dolls. Gawa ito sa karton o papel. Ang manika ay sinasamahan ng mga damit na may tab. Pwede mong damitan ng iba't ibang outfit. Early version ng Barbie style game. Kung nagustuhan mo to, don't forget to like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting facts at stories. Comment down below!